Are you ready?
Hello guys, for today's video, dahil Friday ngayon lalabas kami. Kaya yan, magbibihis tayo guys. Masikip pa ata itong, ay ito pala, hindi ko na. Char, tama lang siya. Pag Friday, lumalabas kami. Kasi ano, ay hindi naman Friday, araw-araw. Kahit hindi Friday, lumalabas kami. Sabi ng, nakita to ng amo ko, sabi ng amo ko, ano, sabi niya, ang ano ng sapatos mo, matangkad ka na nga. Sabi ko, eh, gusto ko to eh. Sabi ko sa kanya. Sabi niya, ah, okay. Tapos sabi niya, kasi hindi naman ako ano, Muslim. Sabi niya, pwede kang mag ano, hindi mag-abaya. Sabi ko, comfortably ako magganito. Gusto ko mag-abaya. Sabi niya, no problem. Kaya ano, nasanay na kasi ako na ano, pag lumabas kami, naka-ano ako, nakaabaya. Kaya ano, inayaan na lang. Kasi masib kasi ako pag ano, nakaabaya ako. Pakiramdam ko. Marami na rin kasi dito sa Saudi hindi mga nag-aabaya. Pero ako gusto ko ng ano, ganito nakaabaya. Dahil magpalit ako ng bag, i-check ko ngayon. Okay. Ang init ng damit ko. Lalo kung nasa labas kami guys, napakainit. Ayan lang guys. Ano ko na lang kayo. Eh, alis na tayo. Hindi pala ako nakapabango.
<laughs> Dadal. Bashair, yalla. Taal, yalla. Ate Nar, yung unan dalhin ko na. May dala kaming baon. At saka latagan. Dala kaming shahi. Higaan. <laughs> Yalla, Bashar! Kasi 5:30 kami sunduin ng ano, ng driver namin. Ano guys, kami na lang dito. Wala na yung amo ng babae, patay na. Naku, sa laki ng bahay guys, tatlo na lang kami dito. Kami lang nakatira dito, dalawang katulong. Tapos yung anak. Ito yung ano, nililinis ko sa umaga. Dito kasi walang wifi. Wala siyang wifi dyan. Kaya pag naglinis ako, iniiwanan ko lang yung live ko. Tapos nilinis ko dyan. Ayan, nililinis ko. Dito, tour ko kayo. <laughs> May mga tanim kami dito, guys. <laughs> Ayan. Palibot yan doon sa ano, sa kabila. Ang buhay namin dito. Ayan. Mga alugbati. Ayan yung dinidiligan ko pag umaga. Yan dyan, nililinis ko. <laughs> Kaya ano, ganun ang buhay. Yun, libangan ko na lang yung cellphone. <laughs> At ayan guys, update ko na lang kayo guys sa next video pagdating namin doon. Dahil guys, wala pa yung driver natin, diniligan ko muna kasi ano naman siya, 5:30 na. Mag ano na. Diniligan ko muna yung ano, yung mga tanim ko. Halos araw-araw yan guys, kinukuhaan ko ng dahon. Tapos ayan, may kamatis. Ayan. Kamatis natin, paano na siya, oh. May ano, bunga na siya na ano. Ayan. Ewan ko kung nakikita. Silaw kasi. Ayan pala siya. Ang kamatis na. Kamatis natin. May ano din ako dyan, tanglad, kangkong, talbos ng kamuting pula. Ayan na yung driver namin. Sa labas kasi yan siya.
Ewan. Tayo. Diyan, yung driver kasi namin nasa labas yan. Tapos pag hapon, pag lumabas kami yun, papunta lang siya dito. Yan guys, update ko kayo sa next video. Wala nang ano. Hindi ko na maano, malabo na yung ano niya. Malabo na yung...
يشتغلون بشاير. صامولي عايش، ها؟
عبد الرحمن الحصري.
هذا قهوة مية مية.
Ewan.
سعودي. مخ مظبوط بعدين.
Ewa, كده. لازم مخ مظبوط.
كيف؟
لازم مخ كويس مظبوط.
لازم. ما في زي ماجد، ما في مظبوط.
Ewa, هذا فكر ماجد كويس. قول ماجد بس نور أو بشر رو برا.
أنت إيش كلام؟
هذا مشكلة ماجد.
أنت كلام لا، أنا لازم روح، ها؟
Ewa. بس نور أو بشر. قول أنا لا، لا، ما أبغى. أنا سوا سوا برا. أنا رو برا سوا سوا.
قال هنا قدام.
Wala na siya. Bumili kami ng ano. Bumili kami ng ano, ng ish. Ulo. At ayan na nga guys, dito na tayo sa ano, maraming, maraming tao. Sobrang daming tao. Yung ano, water fountain, wala pa rin siyang ano, hindi pa rin nila inanuhan ng tubig. Tuyo. At ayan na nga, kakain tayo. Pero nauhaw ako. Ang gusto kong may dala akong tubig, puro yelo. May mga baon kami. Kasi 1 hour kami dito. Shahi. Shahi tayo.
May mga baon kami guys na ano. May tinapay nga akong binili doon sa ano, sa grocery. Ito may popcorn dito. Meron din kami baon na ano, na kanin. 1 hour kasi kami dito guys, kaya ano, nagbaon. Kasi ano, ang uwi namin mamaya pang 7:30. 7:30 pa kami sabi ng driver pagkatapos daw ng sala. Tapos magsashahi tayo. Walang malagyan ng cellphone. Hanggang dito lang guys. Yan, hanggang dito na lang ang ating vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thanks for watching guys. Salamat sa support nyo. God bless all. Ingat. Ay, ang ganda guys. So, sa ano, may mga tawag dito. Ano na ngayon guys, 7. Pero maliwanag pa rin siya. Maliwanag pa rin. Natakot yung ano, yung pusa. Tiyan. Ay, wala pati dito, walang tubig. Tapos sila nag-ano ng ano, dito din. Wala siyang tubig. Ganda sana kung may tubig siya, guys. At ayan na nga guys. <laughs> Gumala tayo. Kasi busog. Tapos na kaming kumain. Yun lang naman kinain ko, yung popcorn. Tapos yung ano, yung shahi. Pwede na yun. So, 7:30 daw kami sunduin ng ano, ng driver. Kaya ano. Uy, ang ganda dito guys. Dami din tao. Dito tayo sa taas. <laughs> Dito tayo. Ayan. Akyat tayo. Akyat. Dito tayo sa taas.
Ang ganda dito. Ay, may mga tao sa ano. Ang ganda ng ano. Diba? Ang ganda niya. Mga ano, mga malalaki yung ano. Mga malalaki. Bato. Ayan guys, hanggang dito na ang ating vlog. Thanks for watching. Ay, ang ganda.